Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po? Kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At para po sa kaalaman ng bawat isa, ang ating programang Kamalayan ay napapakinggan sa F E B C Radio T V. Tayo po ay napapanood at hindi lang napapakinggan sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Tayo po'y napapanood din sa G C T V Channel one eighty-five tuwing Linggo alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. At tayo po ay pwedeng subaybayan gamit ang radyo, iba't ibang oras dahil iba't ibang estasyon mula Northern Luzon, N C R, Visayas at maging sa Mindanao. Kaya salamat po sa lahat ng ating mga kapartner na kasama natin sa pag-aaral sa Pilipinas man yan o sa ibang bahagi ng mundo. Maraming maraming salamat po. At tayo po ay tatalakay ngayon tungkol sa lakas na laan sa panahon ng kahinaan. Opo, meron pong lakas na nakalaan sa panahon ng ating kahinaan. Kadalasan po, pag pinag-uusapan ng weakness, ito po ay ating tinatanggihan, inaayawan. Ang totoo, medyo mahirap kasi pag nandun ka sa kalagayan ng weakness. Ano? Ang sabi nga ng isang uh, dictionary, pag sinabi daw nating weakness, it is the state or condition of lacking strength or a quality or feature regarded as a disadvantage. So, ibig sabihin, yung bang uh, when you talk about lacking strength, yung bang simple, nagiging komplikado, yung madali, nagiging mahirap, yung kaya, parang nakakapagtaka kung kakayanin pa ba. Di ba? Para bang medyo duda tayo. Dahil pag tayo po ay merong kahinaan, ang naiisip natin ay limitations. On the other hand, pag pinag-uusapan po ang uh, uh, isa pang definition itong weakness, it is a disadvantage. So, usually, pag nakita po natin yung weakness na ito, pag kinukumpara mo sa iba, para bang mapapaisip ka, ah, dehado to. O kaya hindi kakayanin, di ba?
May mga pagkakataon, halimbawa, no, naranasan ko po ito, may mga times na kunwari may mga strenuous uh, physical activity, uh, aakyat sa isang partikular na bundok o kaya ay uh, uh, tatakbo sa isang uh, takbuhin kagaya ng fun run. And may mga times po na pag ang isang tao ay hindi physically fit, pag tiningnan mo, sasabihin ng iba, uh, most likely hindi kakayanin. So, in other words, pag nakita natin tong disadvantage na ito, nandun na kagad yung kaisipan na hanggang dito lang to o hanggang ganito lang ito. So meron siyang limitation. Kaya very interesting yung naging karanasan ni Apostol Pablo sa Second Corinthians twelve, verse eight to verse ten. Naiibang karanasan dahil dito po sa passage na ito, yung kanyang panahon ng kahinaan ay naging panahon na kung saan naranasan niya ang kalakasang nagmumula sa Panginoon. So tingnan po natin. Uh, sabi po sa Second Corinthians chapter twelve verse eight to verse ten. Three different times I begged the Lord to take it away. Each time He said, My grace is all you need. My power works best in weakness. So now I am glad to boast about my weaknesses so that the power of Christ can work through me. That's why I take pleasure in my weaknesses and in the insults, hardships, persecutions, and troubles that I suffer for Christ. For when I am weak, then I am strong. So mapapansin niyo po sa passage na nung una, pinapanalangin niya. Sabi ng verse eight, three times he begged the Lord to take it away. Ang tinutukoy po niya rito yung sinabi sa verse seven na thorn in the flesh. No, meron siyang tinik sa laman. Uh, some people would say na yung thorn in the flesh is a physical sickness. Pero kagaya po ng ating uh, natalakay sa isang pag-aaral, pag meron kang karamdamang pisikal, yung anguish ay hindi lamang limited sa pisikal. Kadalasan po, uh, kasabay niyan, merong mental anguish. Nag-aalala ka, paano na? Anong susunod? Uh, gagaling pa ba ito? Will this be a permanent limitation in my life? Yung mga tagapakinig na marahil ay dumanas po ng mga karamdaman, alam niyo po ito. Yung bang uh, pag pinagbawalan tayo sa isang activity, for example, uh, sabihin sa iyo, hindi mo na pwede ang ganito. Para bang sa isip natin naglalaro, kailan pa pwedeng maging uh, pwede? Di ba? Kailan pa uubra? Kailan pa mawawala yung limitation na yan? I remember, nung ako po'y uh, na-diagnose ng uh, uh, brain tumor after the surgery, ay marami hong restrictions. Imagine, brain surgery. That was in two thousand eighteen.
So, merong point na hindi ko po alam kung hanggang kailan yung restrictions. And uh, by the grace of God, unti-unti inalis yung uh, mga restrictions dahil yung katawan ko po nagre-respond. And praise God, dahil po ang sabi nila, ang uh, nagre-recover lang completely sa ganitong uri ng uh, karamdaman ay thirteen to about eighteen percent. So, pag tiningnan mo yung statistics, malabo ano? thirteen, one three, thirteen percent ang uh, re-recover completely. So, uh, by God's grace, napasok po tayo doon. Ngayon, kaya ko po sinasabi to dahil merong panahon na kung saan bawal ito, bawal ito, bawal ito. Uh, talaga naman. Pagka puro bawal, eh, napakahirap hong mamuhay, di ba? Dahil para bang gusto mong uh, may gawin, hindi pwede. Gusto mong uh, meron kang uh, makawala ka doon sa limitations, hindi pwede. So in other words, even the simplest things, yung regular routine na yung ginagawa, para bang nalimitahan ka because of this particular um, uh, operation. So alam ko po na marami sa ating mga tagapakinig may ganyang kaisipan. At uh, syempre kasama niyan, habang pinagdadaanan at iniinda mo ang karamdaman, nandoon din yung pag-iisip na kung hindi ko ito magagawa hanggang kailan, at pag hindi ko ito nagawa for a certain period of time, paano na? Yan. So, nandyan po yung mental. Dagdag mo pa yung spiritual. Of course, uh, sabi nga, sometimes yung ating mga karamdaman, uh, karamdamang pisikal magsisimula, pero paminsan po, pag mali ang ating tugon, it may also become a problem uh, spiritually. So dito, tinuturo sa atin, hindi inalis kay Pablo. Ang prayer niya, Lord, take it away. According to verse eight, three times he begged the Lord to take it away. One Bible scholar said, most likely hindi nga three times to eh. Ang idea daw po ng sinabi ni Pablo na three times he prayed about it, ang kaisipan daw doon ay not necessarily literally three times, but consistently, fervently, he prayed about it. Pero ang sagot ng Panginoon each time, my grace is all you need. Interesting, dahil sa verse eight, he was asking God na alisin. He was begging the Lord, tanggalin mo po itong aking uh, uh, thorn in the flesh, yung aking weakness. Pagdating sa verse ten, ang sabi ng verse ten, that is why I take pleasure in my weaknesses and in the insults, hardships, persecutions, troubles that I suffer for Christ. For when I am weak, then I am strong. <laughs> Ngayon, mapapatanong ho tayo, teka lang, teka lang, ano nangyari dito? Bakit doon sa verse eight sinasabi niya, he was asking the Lord to remove this weakness. He prayed three times. Pagdating sa verse ten, I take pleasure in my weakness. I take pleasure in the insults, hardships, persecutions. Bakit? Ano nangyari? Ang sagot po ay verse nine. Ano nangyari dun sa verse nine? Bakit? Sa verse eight, he was begging the Lord literally to take it away. Pagdating sa verse ten, hindi na siya namomroblema. Hindi naman tinanggal yung problema na kanyang hinihiling, na alisin sana, pero verse ten, pinapakita sa atin, hindi po ito tinanggal. Pero sabi ng verse nine, each time he said, my grace is all you need. My power works best in weakness. So now I am glad to boast about my weaknesses so that the power of Christ can work through me. Sa banal na kasulatan, makikita natin na kadalasan po yung time of desperation, yung panahong walang-wala, kapos na kapos, hirap na hirap, lugmok na lugmok, yung mga ganyang kalagayan, dyan po natin nakikita ang pangangailangan sa Diyos. May mga times po, kahit mananampalataya tayo, minsan di natin namamalayan eh. Para bang yung pagtitiwala natin is slowly, no? Moving from God towards things we can control. Yung mga bagay na nakokontrol natin. So we find security in our job, finances, good health, not realizing na lahat ito temporary. Di ba? Pansamantala lahat yan. Pwedeng mawala anytime. Pero ang natagpuan po ni Apostol Pablo, yung pong kalakasan na hindi kayang alisin at kunin ng kanyang kahinaan. Kalakasang mananatili, kalakasang laan. So paano? Ano ang gagawin? Kung tayo po ay tatanungin, paano natin tatanggapin ito? I'm sure marami po sa atin ay nagtatanong, how can we experience this power uh, in our weakness? How can we experience yung pong uh, lakas na laan sa panahon ng kahinaan? So tingnan po natin. Una, kinakailangan po ay merong pagbabago ng perspective. The first keyword is perspective. Pag sinabi nating perspective, ang ibig sabihin po nito, merong ibang pagtingin o anggulo sa isang bagay. Normally, kaya po tayo nawawala ng pag-asa dahil yung kinasanayan nating anggulo ng pagtingin sa isang bagay ay nagdadala sa atin sa kalagayan na hindi natin kaya, mahina tayo, wala tayong lakas. So we become desperate, no? Minsan ho, pag ako'y nagmamaneho, uh, gumagamit din ako ng mga navigational apps, no? Especially pag traffic. Uh, minsan alam mo naman kung saan yung pupuntahan mo, pero Para medyo makasigurado na hindi ka mapadaan sa traffic, especially pag rush hour, o kaya gusto mong magkaroon ng idea somehow kung anong oras ka makakauwi o makakarating sa pupuntahan. So I use the navigational app. Hindi naman po sa lahat ng pagkakataon ay accurate. <laughs> Naranasan ko na rin ho. Uh, ako'y pinadederecho, eh, ako'y nasa, nasa tabi na ho ng ilog. At ang sabi sa akin ng navigational app, eh, diretso pa daw. Akala yata submarino yung dala ko, no? May times naman na pinadaan din po ako sa uh, eskinita. Uh, tama naman eh, daanan naman talaga yung eskinita. Masikip nga lang talaga. Ang hindi ho naisip ng navigational app, eh marami palang siga ang nakatira doon. Yung mga nagiinuman ho, nasa gitna ng kalye, yung mga sinampay, no? Talagang pag hindi ka nag-ingat, eh, yung mga sinampay doon pinatuto yung mga basang damit. Pag nasagi ng madumi mong sasakyan, ako, eh, kailangan laban ulit, no? Kaya talagang habang dumadaan po ko ron, sa isip-isip ko, hindi alam nitong navigational app na maraming siga dito na ang tingin sa akin ay, naku, masamang tingin, <laughs> ano? Uh, and sometimes, may, uh, actually most of the time, itong mga navigational app ay talagang uh, maaasahan din naman. Uh, may mga pagkakataon po na parang hindi ka makapaniwala, ano, na may daan ba doon? Makakarating ba talaga ng ganitong oras? But uh, most of the time, napapatunayan ko na, uy, uh, meron ding, ano, <laughs> meron ding magandang silbi at uh, accurate din naman. Uh, ang pinapakita sa iyo yung mga dadaanan na kung hindi mo ginamit yung navigational app, you will not know. Hindi mo makikita na mas mabilis doon, mas mabagal sa pinaplano mo. So, in other words, uh, kaya ka namamangha dahil nare-realize mo na merong ibang perspective. Yung ating desperation ay dahil nakikita natin ang mga bagay sang-ayon sa ating limited understanding. So, pag hindi na natin kayang kontrolin, pag hindi na natin kayang indahin, pag hindi na kaya ng resources natin, we easily give up. Kagaya po ni Apostle Paul. Uh, yung kanyang weakness, siguro sa kanyang isipan, uh, ang, ang magandang sagot para ako'y makapagpatuloy, alisin ito. Ay totoo naman. Kung ikaw ay merong karamdaman, marahil uh, naiisip mo rin, at ganyan din po ang naiisip ko paminsan-minsan na kung wala lang tong karamdaman ito, na maybe I can do more. Uh, maybe I can um, do better. Di ba? Minsan may ganun eh. Pero napakaganda po ng pinapakita sa atin na yung, yung kanyang weakness Pinadala sa kanya to show him na meron pang ibang perspective sa iyong pinagdadaanan. Si Charles Spurgeon, binigyan niya ng commentary yung sinabi ni Paul, no? Uh, sabi po ni Charles Spurgeon, Paul's thorn in the flesh, he says, there was given to me. He reckoned his great trial to be a gift. It is well put. He does not say, there was inflicted upon me a thorn in the flesh, but there was given to me. Totoo nga naman, ang, ang pagkakapahayag po ni Apostol Pablo ay binigay sa kanya itong thorn in the flesh. So, kailangan nating baguhin ang pagtingin dito sa kahinaang ito. Kailangan nating lawakan ang ating pangunawa. Tama yung sinabi sa Isaiah fifty-five, His ways are higher than our ways. His thoughts are higher than our thoughts. Yung bang akala natin ito lang ang tamang paraan, ito lang ang bukod tanging magandang sagot at paraan, ang Panginoon po may naiibang kaparaanan and we have to trust Him. Kailangan natin magtiwala na yung kanyang uh, naiibang pamamaraan ay higit, mas mabuti, mas mainam kaysa sa ating pamamaraan. So, perspective. The second uh, keyword is purpose. Layunin. Alam nyo, isang magandang bagay dito, sabi nga ng isang uh, author, uh, God may not exempt us from problems, but uh, this is the assurance. Sa bawat problema daw, ang assurance, there is always a purpose. Palaging merong layunin. At yan po ang great confidence natin. Na sa gitna ng ating mga pinagdadaanan, palaging merong layunin. At napaka-importanteng bagay, mga kapatid, ang katotohanan ito. Uh, paminsan, ang gusto natin, exemption. Di ba? Yung bang, Lord, alisin mo yung problema. Pero, try to evaluate your life. Hindi ba't kadalasan, sa gitna ng mga problema, dun pa nga tayo mas lumalago. Kaya nga sa Romans chapter five, um, first few verses, sa James chapter one, again, first few verses, uh, halos parehas ng diwa pero magkaiba ng author. Ano? Sabi doon, we can rejoice too when we run into trials and problems. Dapat daw tayong magalak pag dumaranas tayo ng problema. <laughs> Mapaisip ka tuloy, eh, sino man naman natutuwa pag may problema? Pero sinasabi niya ron, hindi ka matutuwa dahil may problema ka, matutuwa ka dahil yung problema ay gagamitin ng Panginoon para sa isang mas mataas na layunin. Sa panahon ng ating kahinaan, nakikita natin ang magagawa ng Diyos. Yung ating desperation ay nagtutulak sa atin na magpakumbaba sa harapan ng Diyos. Yung pagiging makasalanan natin ang nagtutulak sa atin sa realization na, Lord, I cannot save myself.
I cannot do enough good. I am a sinner. Therefore, I need a Savior. Sa Romans chapter three, verse twenty, ang sabi ni Apostle Paul, the more I understand the law, the more I understand how sinful I am. Mas naiintindihan ko yung kautusan, mas lalo kong nakikita ang aking pagiging makasalanan. So, yun po eh, yun ang isang bagay na kailangan nating maunawaan na may mga times na kaya ayaw natin sa weakness because we do not want to be uncomfortable. Ayaw natin na nasa disadvantage. Pero palagi nating tatandaan na ito pong uh, panahon ng uh, weakness ay panahon na kung saan nakikita natin na ang Panginoon ay merong layunin. God is always intentional. Yung iniisip nating pain, may purpose ang Panginoon. Problema, may purpose ang Panginoon. Kaya nga ang sabi sa Romans five and James one, we can rejoice too. Kaya napakaganda nung sinabi sa James one five, eh, if any of you lack wisdom, he should ask our generous God. Alam niyo kung bakit maganda yung passage na yon? Kasi ang pinapaliwanag sa atin doon sa konteksto ng problema, madalas ang hiling natin, Lord, wag mo akong padaanin sa problema. Pero sinasabi ron na kailangan natin wisdom. Tingnan nyo ha, ako nagturo din ako sa seminary. At pagka ho nag-a-announce ako ng, oh, may quiz, ayan. Eh, minsan ho, yung mga tinuturuan mo, hindi mo malaman kung naintindihan yung tinuturo mo, kung pinakikinggan, inuunawa. Pero pag nag-announce ka, may quiz, may exam, makikita mo, magpupuyat yan, biglang tatalino. Bakit ko alam? Eh kasi nung estudyante ako, ganun din ako eh. So di ba? Pag alam nating may exam, may quiz, para bang biglang nagiging attentive, we read, we study, we prepare. So, uh, ganyan din sa ating kaugnayan sa Panginoon. Kadalasan ayaw natin ng exam, pero kung wala yung exam, ano mangyayari? Uh, sometimes we do not take life seriously. We do not take God's uh, purpose seriously. So, ang sabi ng Panginoon, pag may problema ka, pwede kang magalak at ang siguradong ibibigay sa iyo is wisdom. Ngayon, sabihin mo, Lord, ang pera ko, pinansyal. Baka pwedeng cash na lang, wag na wisdom. Hindi ho, tingnan natin ba't mahalaga yung wisdom. Yung wisdom kasi, uh, isa sa mga nagagawa niyan is for us to be able to diagnose the problem. Ito bang problema ay nilikha ko, ginusto ko? Ito ba'y kaya dumating dahil sa sarili kong kagustuhan? O ano bang uh, pinanggalingan nito?
So, it helps us diagnose the problem. And it also helps us to uh, develop uh, through the problem. Tayo po'y lumalago sa pamamagitan ng problema. Habang kinakaharap natin, it deepens our faith. So, palaging merong purpose maging ang mga problemang kinakaharap. So, una po, the first keyword is perspective. Sa ating pinagdadaanan, hindi lang iisa ang perspektibo, may ibang paraan ng Diyos. Purpose, hindi man tayo exempted sa problem, pero meron pong katiyakan na may layunin ng Diyos. Pangatlo ay provisions. Ano ba yung ibinibigay ng Diyos para sa atin sa gitna ng ating pinagdadaanan? Isa po sa napakagandang uh, paalala ng pag-ibig ng Diyos sa Bible is Romans chapter eight verse thirty-two. So, siguro iniisip niyo na kung ano yung Romans eight thirty-two. Ang sabi ron ay kung hindi niya pinagkait ang kanyang anak at binigay sa atin, ano pang bagay ang hindi niya kayang ipagkaloob? So, dalawang bagay nakapasok dun eh. Una, ano po ang kayang gawin ng Diyos? Pangalawa, siya ba ay willing na gawin ito para sa atin? So, sinasabi ng talata, patanong eh. Kung naibigay niya nga yung kanyang anak, ano pang bagay ang hindi niya kayang ibigay? So, ibig sabihin, kung kaya, kaya. Bakit? Isukdulan niya, nagawa eh. Pangalawa, willing ba? Yes. Kung yung pinakamatinding sacrifice ginawa para sa atin, eh, ngayon pa ba natin sasabihin na hindi siya willing? Siyempre, kung kalooban niya ito. Pero yan ang assurance natin. Kaya sa gitna ng mga pinagdadaanan natin, tandaan niyo po ay kung nung tayong makasalanan pa ay tayo po'y minahal ng Diyos, binigay ang kanyang anak, ngayon pa ba na tayo po ay anak na ng Diyos? So yung provisions po tiyak. And then, pang-apat na keyword, product. Ano po ang produkto? Ito maganda eh, kasi kadalasan, pag nakakakita tayo ng taong matagumpay sa salita ng mga modernong henerasyon, napapasana all tayo, di ba? Pag merong nanalo sa sports, naging magaling sa isang larangan, sana all. Yan. Kasi ang nakikita lang natin is the success, the product. Ang hindi natin nakikita is the process. So mahalagang tandaan na yung process, yun ang kailangan para ma-attain yung product. Without the process, there is no product. So sometimes, kaya tayo umaayaw sa weakness, kasi nandun tayo sa process eh, sa process stage. Unawain natin na kung merong process, merong produkto later on. At kailangan nating tingnan yung produkto na yon. Naalala ko yung kwento ng isang matagumpay na lingkod ng Diyos.
Sabi niya, maraming tao nagsasabi matindi ang pinagdaanan daw niya mula sa kanyang uh, kahirapan hanggang sa naglilingkod siya sa Panginoon. Pero sabi niya, nung siya daw ay nagtatagumpay na, eh, marami nagsasabi, uh, nakakatuwa, nakakainggit yung iyong tagumpay. And sabi niya, eh nung ako ba'y dumaranas ng proseso, may nainggit ba? Wala naman eh. Para bang ayaw nga nilang danasin yun eh. Pero maganda yung paliwanag niya eh. Yung process, yung product are two sides of the same coin. You cannot get, get one without the other. So ganyan po ang katotohanan niya. Gusto mo yung product? Go through the process. The process will reveal your weaknesses. Pero again, tandaan mo, may produkto pagdating sa dulo. Okay? So, uh, sana po ay naging pagpapala ang episode na ito para sa inyo. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos. Ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa F E B C Radio T V. Uh, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ito naman ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.